What a good day sa inyo mga ropa. Yon, for today's video nga pala ay magpapagawa tayo ng upuan ng Honda Click one two five. Papatabas natin yan dito sa Calamba. Papakita ko sa inyo kung ano yung sira ng stock seat natin. Ayan o, stock seat na stock seat oh. Tapos ito yung butas niya. Napakalaki na. Ayan o, ang lalim na ng kain oh. Diba? Nagsimula lang yan sa mga kalmot ng pusa. Ayan, ito pa. Ayan, mga butas-butas na oh. Simula sa maliit, ganito kalaki lang yan. Tapos lumubo. Yan, ganyan, naging ganyan na. So yun, bali, pupunta tayo ngayon sa Calamba, Laguna, sa may Lawa para puntahan natin yung shop na pagtatabasan natin ng upuan. Bali, doon ko na lang sa inyo ipakita yung shop tsaka ibanggit yung pangalan ng shop para masabi ko din sa inyo sa mga gusto magpagawa dyan. At yun, tara, samahan niyo muna ako. Alright! So yun, mga ropa, dito tayo sa location. Sa, dito tayo ngayon sa Lawa, Calamba, Laguna. Dito tayo sa shop ni Boss. Yun. Yan, pakita mo. So dito tayo sa shop na kung saan dito marami nagpapagawa ng ano, mga upuan. Siyempre, hindi lang flat seat yung pinapagawa nila, hindi lang upuan ng motor. Meron din ibang klase, no? Yan, mga ito nyo naman, yan yung mga cover nila ni Bossing. So, yun. Boss! Ito, ito si Bossing. Anong pangalan niya, boss?
Boss, Rolly Bhoy Werkz. Uh, yun, shout out sa mga followers ni Boss.
Bo. Mm. <laughs> Yun.
Ayan, boss, uh, pasilip ko din sa iyo yung ano, yung aming mga uh, uh,
Ayun. Gawa niya, boss. So, ito mga ropa yung gawa ni Bossing Rolly, no? Ayan. Mga customized seat. Makita nyo naman.
Magpapakustomize kami ng upuan, nasa magkano ang ano?
Ang customize natin, nag, nagre-range ang ano natin, ang pricing natin sa one eight lang.
one eight.
Oo.
O yun, mga nasa one eight lang, meron na yung customized seat. Kahit anong klaseng motor na yan, boss.
Kahit anong klaseng motor ito.
Yung kahit anong klaseng motor na yan, mga ropa.
Tapos, kahit naka, medyo naka semi flat seat ka, okay lang. Dadagdagan natin ang foam niya para makustomize.
Ah, okay, boss. So mga ropa, ito, kung dito na kayo pipili ng seat cover nyo, nasa three hundred to eight hundred pesos, eight fifty.
Marami kasi yan. eight fifty. three hundred to eight fifty.
three hundred to eight fifty pesos daw ang price range nitong mga seat cover.
Free labor na yan.
O, free labor na daw yon. Kung sakaling magpapatabas kayo o, o yun, kung magpapatabas o seat cover lang ang hanap nyo, nasa three hundred to eight fifty daw ang presyo ni boss.
Free tabas na rin.
Pero kung magpapacustomize naman kayo, iba na yon.
Oo, kasi pag customize, iba kasi ang price niya.
Ayun.
Kasi kumbaga, susundin natin yung gusto ng customer. Kung anong gusto niya, kung anong combination ng kulay, yun ang susundin natin.
Oh. Okay. So boss, shoutout nyo naman yung mga balak pumunta dito.
Ayan, shoutout sa, ayan, sa mga followers ni Boss, sa uh, ma makakapanood ng uh, vlog na to ni Boss. Uh, supportahan mo po, po natin siya. At tulungan lang tayo sa local.
Ayan. Okay. Tapos puntahan nyo rin to, itong lugar ni Boss Rolly, no?
Oo.
Yung ito, makita nyo naman yung ano niya.
At uh, Junilina sa Lawa.
Ayan, oh. Dito lang yan, around Lawa, Calamba, Laguna.
Intro din na ano lang.
Ah.
So mga ropa, parang ito yung station ni Bossing oh. Pag magtatay na siya ng mga seat cover. So napaka ano no, ang dami kayo pagpipilian kung magpapalit talaga kayo ng seat cover. Sa sitwasyon ko boss na ayon, makita nyo naman yung upuan ko.
May damage na ano.
May damage na. Paano kung ako bilang customer gusto kong ipa-repair lang, maging pero stock seat pa rin?
Hmm.
Kaya bang solusyonan yung gano'n?
Kaya natin yan. At yan ay dadagdagan natin ng foam. Ibabalik natin sa stock yan. Kung ano yung na, nabawas dyan, yun ang idadagdag natin.
Ayun ang idadagdag.
Hmm, dadagdagan natin yan. Tapos, kung gusto mo naman na flat seat, pwede rin.
Ah.
Depende sa, basta ako nakadepende ako sa customer.
Ah. So, yung pala overall, kayang-kaya pala lahat ni Bossing gawin pagdating sa mga upuan, no? So, tara, magsimula na tayo. Pakita natin yung procedure kung paano ginagawa ni Bossing sa mga tabas upuan o sa paglalagay ng mga seat cover. Yo, tara, let's go! Paano ay yung testing mata? Kasi pabenta ko na yun.
Kahit, kahit semi flat seat lang, boss, para hindi ganun ka
Ma masakit sa puwet. Sige.
ang gawin natin, tapos lang dito.
Tapos lang dyan.
Tanggalin na rin natin ito.
Ah, sige.
Dire, isang diretso. Hindi, hindi natin pwedeng isagad na ano eh, kasi ang frame niya pag ganyan, paumbok.
Yun nga. Bali, ang mangyayari, papantay, parang papantay nyo.
Hmm. Parang flat seat pa rin. Hindi kasi natin magagaya doon sa aftermarket na flat seat kasi yung hubog ng frame niya, diretso lang.
Oo. Yung hubog.
Ito may design siyang ganyan.
Motovlogging pare. Puro, puro ano, no, puro extra talaga. Kunyari, mga review, o kaya mga maintenance, long rides, ayan. Mga, meron na akong sticker, kaso yung sticker na yon, yun yung parang luma na. Palit uli ako. Ayoko kasi pumalit-palit ng ano, ng logo. Isip ko pa kung ano.
Tapos basa na to, may tubig na to.
Oo, boss. Pantubig-tubig na.
<laughs> Kasama sa proseso namin ng pagpipiga dito.
Eh?
Ayan o. Oh. Pipigay natin tapos ibo-blower, uh, blower, heater, para kahit pa paano matuyo-tuyo. Di maiwasan yan, lalo na pag may butas.
Mm-hmm.
So mga ropa, yung pala isa sa mga step nila bago magtabas ng upuan is yung pinipiga muna nila yung mga excess na tubig na pumasok sa upuan bago i-blower.
Ayun o, nagbabagay yan. <laughs>
Oo nga.
Para matuyo siya. Hindi naman tuyo-tuyo, at least nabawasan kahit kuwan.
Oo, may tubig.
Ayan, logo ko, boss, oh. Rolly Bhoy Werkz.
Shout out sa mga customer ni Bossing Rolly, no? <laughs> So yan mga ropa, ayan, makita nyo naman yung daan dito. Parang ano siya, national road ito dito sa ba Barangay Lawa. Ito yung parang public road nila. So yan mga ropa, sinisimulan na ni Bossing yung pagtatabas. So mga ropa, pinagawa lang natin is semi flat seat lang para eh komportable pa rin tayo pag nabiyahe.
Patabasan mo po yung dito.
Ah, hindi na kasama yung panahon mga ropa. Tuloy-tuloy ang ulan. Eh, mga ropa, ang dami nilang ano, yung binibenta ditong keychain. K Y T, Click. Ayan, oh. Dami, dami pa rin. May mga shock cover din dito. So, sa mga makakapanood nating mga gusto magpatabas ng upuan o magpa-modify, customize ng upuan, punta lang kayo dito sa Lawa, Calamba. Makikita nyo naman to, dire-diretso lang kayo sa may bungad. Bungad lang at bungad lang naman to ng ano, National Road na dito pa Barangay Lawa. Ayun pala yung karatula nila. Mamaya papakita natin pag tila ng ulan. Oh yeah, mga ropa. Ayan o, makita nyo, semi flat seat na siya oh. Grabe. Kita nyo yung pagkatabas niya. Oh. Pero dito pa rin yung ano niya oh, sa may bandang ano niya, heck, sa may legs, bandang legs. Makita nyo pa rin yung pagka-comfortability niya. So, bali, tatapalan na lang to ng seat cover. Bali, may dala na pala tayong seat cover kasi yung, ito, A P R. Bali, sa mga pinakita kasi ni Bossing, wala dito yung hinahanap kong seat cover. No, wala yung hinahanap nating seat cover na matagal na natin gusto, kaya bumili na lang tayo. Oh, pia, nagka-stranded, stranded na dito. Ngayon, di magkasya yung truck. Bali, para saan yung ano, boss, yung plastic?
Ito boss, ang purpose nito para, di ba, may pag nababasa, nangingitim yung mga patak-patak na ganyan.
Ah, ah.
Ito, ang maiiwasan nito ang pag-itim-itim ng foam. Kasi, oo, kasi pag nababasa, nabubutas, yan ang tendency niya, nangingitim.
Pag-itim-itim ng foam. Hmm.
Ito yung magiging purpose na support sa foam para hindi masira yun.
Okay.
Na at the same time, mag madaling ba natin ang ano, kasi madulas siya.
Okay. Yun. So, yun pala purpose nito mga ropa ng plastic para hindi mangitim ang foam. Tulad nung nakita natin, pagbuklat natin ng Upuan, ang daming itim-itim.
Kaya dito boss, di ko tinitipid ko sa bala.
Ah,
Kaya kahit medyo mahal ang bala, okay lang. Kaya para sa quality, maging quality.
sa quality talaga. Para balik-balikan ano, boss?
Tsaka kasi, pagka mala, malayong pat lang yan, ang tendency niya nagkukulubot.
Hmm. Ah, nagkukulubot.
Oo, kasi pag naupuan, nababala.
Nai-stretch. Para nai-stretch siya. Pag kulang-kulang ang bala, ano?
Kaya mas better pagka tabi-tabi siya.
Yun, tinadtad ni bossing ng ano, ng mga bala. Para nga naman quality ang maibigay sa atin. Grabe yung ginagawa ni bossing ano. Sa mahal ng bala ng ano ngayon, nagtatanggal balik siya, oh. Diba?
Tingnan natin nga, pag wala, pag wala sa line, i-align natin.
Oo.
Uh, baklas ko tayo. Para maganda tignan.
Para talaga quality, quality yung serbisyo talaga ginagawa ni bossing. Hindi yung pabasta-basta na lang, okay na, yun na. Hindi yung basta okay lang. Nakita nyo mga ropa, siksik na siksik na.
Finishing flat.
So, <clears throat>
Yung dalawang isang set na po, ma'am.
so yun mga ropa, hindi lang upuan ng motor ang ginagawa ni Bossing. Pati mga ganong klaseng e-bike, diba? Nakita nyo naman, diba? Kung hindi lang e-bike, tricycle, motor, marami, maraming klase na upuan ang ginagawa ni Bossing dito. Pagdating sa mga foam, yan, seat cover. So yan, finished product ng ating kinakabit na ni Boss. Yan o, e-bike, papagawa ng upuan. Kasi kalmot din daw ng pusa. <laughs> Sa atin din, ganun ng ano eh, issue eh, kalmot ng pusa. Stock seat to semi flat seat. Ayan. Hindi siya yung, hindi ko pina full flat seat talaga para maging komportable tayo. Kasi pag full flat seat tayo, sakit sa puwet, sa balakang. Ayan o. Ganda na. Ganda ng tabas. So yun mga ropa, ito. Finished product na semi flat seat na Honda Click. Ayan o, makita nyo. Wow, napakapogi.
Thank you, ha.
Aba, thank you, ma'am.
A P R. Ayan o. Pogi. Yo, semi flat seat lang yan mga ropa. So yan mga ropa, natapos na nila bossing yung paggawa dito sa ating stock seat. At ginawa nilang semi flat seat itong upuan ng Honda Click. Ayan o. Pulidong pulido ang gawa.
Smooth lang yung mga lakad ko.
Smooth na smooth. Ayan o. Tsaka yung pagkatabas niya, hindi siya, walang sobra, walang kulang. Saktong-sakto sa semi flat seat talaga.
Ayan. So, kitang-kita nyo naman, oh. Ayan. So yun mga ropa, uh, okay na tayo. Natapos na ni Bossing Rolly yung ating ano, flat seat. So boss, magkano ang singilan pag ganito?
Ayan boss, pagka ganyong semi flat seat, tapos sa'yo yung cover, akin lang yung labor, ang papatakan lang nun, yung presyong kaibigan lang, two hundred lang.
two hundred.
<laughs>
So yun mga ropa, halagang two hundred pesos. Okay na. Kaso yung seat cover kasi sa hindi galing sa kanila. So kung dito manggagaling yung seat cover, nasa magkano boss?
three hundred hanggang eight fifty.
Oh,
Depende sa, sa klase ng cover.
oh yo, depende sa flat seat cover.
Kasama ng labor.
Kasama na labor doon, yung mga tabas. Maraming salamat Boss Rolly ng Rolly Boys Works.
Yun, Rolly Boy Works.
Iyon. So dito lang yan sa Lawa, Calamba, Laguna. Puntahan nyo na mga ropa hanggat wala pa ganong tao dito. Oh. Maulan. <laughs> So, ano nyo na, sigurin nyo na. Baka maabutan nyo, puno ang tao. Mag-aantay kayo matagal. Maraming salamat po.
Kapag cover.
Ah.
Alright, thank you.
Thank you. Alright. Ito yung karatula na lugar. Ayan o. Oh. Welcome, Barangay Lawa, Johnny Lina, Purok two, four five, Saint Agustin, Rodriguez. Ayan. So, ayan yung shop nila. Makita nyo naman. Pagka kita nyo nitong ano, karatula. Ito na yung shop nila. Ayan o, dito sa may National Road lang din dito. Ayan o. Doon. Pagka diretso nyo, ito, makikita nyo to. M N R K Motorcycle Accessories. Ayan. So, mga boss, saan yung mga branches nyo nga pala maliban dito sa Calamba?
So, ayan mga boss, uh, bali ito kasi pinaka main branch ko dito sa Lawa. Tapos mayroon tayong branch sa Santo Tomas, San Vicente. Ben Works naman yon, Ben Workshop yon. Ang ano ko doon. Tapos meron din tayo dito sa Mayapa, sa may katabi ng mga X T A company sa Mayapa. Ang pangalan naman yon ay Up High. Bali, kung sinong naghahanap ng cover na magpapalit sa ano sa Mayapa, yun, mas malapit tayo ng shop doon. Uh, sa Santo Tomas.
Ayun. So, yo mga ropa, narinig nyo naman si Bossing. Sa mga taga Santo Tomas na nalalayuan dito, meron din silang shop sa Santo Tomas o San Vicente.
San Vicente sa Luzon.
Beanworks, ayan. Bali, ilagay ko na lang sa description yung mga address nila, ano, tsaka yung page na makokontak nyo, yung page na malalapitan o mamimessage nyo kapag magpapagawa kayo. Lagay ko na lang dyan sa description tsaka dyan sa screen. Ayan. So, yun. Hanggang dito na lang tayo mga ropa. Salamat kay Boss Rolly. At yun.
Thank you, boss. Thank you din.
Uh, thank you. Maraming salamat. Next time ulit. Kita-kits ulit tayo sa ating next vlog mga ropa. Alright, let's go!